Ako po si Apo Chalyn, taga Subic, Zambales. May tatanungin muna po ako bago kayo gamutin. Ah, matagal na po yung karamdaman niyo?
May ano na yan, may Dalawang
Dalawang buwan. Ano pong finding sa doktor? Ano po sabi ng doktor?
Okay.
Doktor, doktor ba?
Ano ba sinabi, di ba may, may
May tubig daw yung... May tubig yung spinal niya.
Dito niya, sa may spinal.
Final. Galing na rito ng manggagamot.
Ah, oo, galing na kami sa ospital.
Di sa albularyo ba?
Wala.
Oo, oh, hinulaan na din siya eh.
Ah, ano sabi po?
Meron daw na...
Gumagambala.
Hindi, yung may lumalabas-labas na mukha.
Mukha.
Oo, tapos mukha, tapos mga kukundam. Tapos yung kukundam.
Ah, tawas-tawas.
Sa tawas. Tawas, tawas.
Oo, sa tawas.
Ito, transverse myelitis.
Mm. Kasi pagdating mo sa doktor, hindi natin pwedeng ano yan kasi professional yan eh. Talagang dyan, ah, ano rin ako dyan. Talagang magagaling din ang doktor. Pero ang nakikita ko po sa'yo, kinukulam ka. Tsaka dalawang duwende. Yun lang po ang akin, no? Sa akin lang. Pero testingin natin. Basta ang kailangan po natin din dito, madam, sumampalataya ka. Kung ano mang kasalanan natin sa araw-araw, kasi tao lamang tayo na nagkakamali. Kahit ako, nagkakasala din. Hingi natin ng tawad, no? At hilingin ko po sa Panginoon na gumaling ka. Magdire-diretso. Ano po? Basta ang kailangan po natin by faith, sumampalataya tayo sa Panginoon. Yung cross. Pwede pong iano yung paa niyo lang, ito po.
Eh, pagaling mo medyas?
Ito, opo.
May nakamedyas siya. Nakakaliwala pa din.
May sakit sa puso?
Ano?
Wala.
Ano?
Sa tiis lang po sa gagawin ko po, no? Para makarecover ka na. Pero nakakalakad pa siya.
Hindi.
Hindi na.
Wala na din. Naramdaman niya lang.
Ginawa na rin niya sa akin. Yung cross niya.
Ay!
Yung taga Ilocos. Yung boy. Wala ko rin.
Ito po sakit doktor. Masakit to ngayon. Hindi. Ito sakit doktor. Pag sumakit to, kailangan mo na talaga magpa-check up. Pikit po.
Pikit ka na.
Hmm.
Ayan, masakit na.
Masakit. Sa kabila. Sakit doktor.
Hindi.
Hindi. Ulitin ko kabila.
Hindi.
Didiinan ko konti, madam ha. Konti lang naman. Oh. Diinan ko konti.
Hindi.
Wala. Kabila.
Hala oh. Ito po, yung laman lupa na nakita ko, dalawa. Pag ito sumakit, positive po.
Ay, masakit. Oh, aray ko, aray ko, aray ko.
Ito po yung kumukulam sa iyo.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Yung ito po yung kumukulam sa iyo. Ito po.
Aray, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Hmm. Ngayon, mulat ka madam, mulat ka. Mulat ka po. Ito open ball lang to. Itong ibang iipit ko sa iyo ngayon. Kaya nyo, hindi? Hindi nyo kaya. Sige, aalisin ko na lang po. Ang ano ko lang po dito, madam, para mabuhay ka pa ng maayos at makalakad ka pa, ang kailangan po natin dito magtulungan. Tulungan mo ako, tutulungan kita. Sa mga oras na to, kailangan natin talaga taimtim na pagdarasal. Kahit hindi ko naririnig, sa sarili mo lang. Kasi hindi mo pa oras eh. Pero may gumagambala sa'yo. Tignan niyo po ah. Ito, papel lang po ito. Ang mararamdaman mo rito, nagbabagang apoy. Tignan niyo po. Pikit.
Aray ko, Diyos ko. Aray. Oh, aray ko na, aray ko, aray, aray.
Mainit na. Ayun o.
Mainit, aray ko! Aray ko!
Di positive po.
Ay.
O, ulitin ko, doktor po ito. Ito, sa doktor to.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Oh. Mainit? Masakit?
Hindi po, hindi.
Hindi ba?
Di positive. Papel lang po yan, ha. Wala akong nilagay na matigas dyan para sabihin, eh, kaya nasasaktan kasi may, may palaman na pa ako eh. Oh.
Kaya mo yan, ma. Marami na siya napagaling.
Ah, nasa YouTube ako. Pwede niyo panoorin lahat.
Opo. Marami na siya napagaling.
Ayan o. Ayan po ah. Ulitin ko lang ah.
Si Reyes, pinuntahan Hindi na, nila. ayoko na. Ayoko.
Paano po ito?
Ayoko.
Hindi po ito gagaling. Kasi kailangan no, kailangan po na mabaklas sa katawan niya eh.
Kaya mo yan, ma.
Kapag nahuli naman sa'yo, hindi naman ikaw yung mismo masasaktan.
Oo. Hindi ikaw yung ano.
Tatanggalin nila, di bababa na.
Tatanggalin lang nila.
Para makaraos-raos ka na lang.
Wala.
Meron po akong ginamot.
Hindi aalis sa'yo yan hanggat hindi ka nagagamot.
Meron akong ginamot na kahiga na rin siya kung napanood nyo, na may dextrose.
Ah, napanood namin yun. Ah, napanood.
Ngayon ang lakas na po. Ang lakas-lakas na.
Napanood namin yun.
Kasi mo sa
Masakit.
Papel lang yun.
Hindi ko po, nakikita nila yung pagdiin ko. Ganyan lang, oh.
Pag sa sakit ko, hindi, hindi masakit. Hindi sa
Para ano, para maalis na.
Kapag nahuli yun, ma, hindi naman ikaw masasaktan.
Oo.
Ano po? Desisyon na nyo, madam.
Kaya mo yan, saglit lang, pagagaling ka na.
Igagalang ko po yung desisyon nyo.
Mag-pray ka lang.
Pag hindi, tatagal ka dyan.
Gusto mo nang gumaling, di ba?
Eh, gusto mo nang gumaling, di ba? Kaya mo yan.
Sabihin mo na.
Ha?
Sabihin mo na.
Ako po, madam, handa kitang tulungan. Nandito ko. Ang layo po ng pinanggalingan ko. Handa kitang tulungan.
Ang dami niya napagaling.
Meron pa nga stage three cancer eh. Pinapanood niyo.
Masakit lang yan sa una, pero mamaya hindi na.
Madam, ready na? Po?
Kaya mo yan, ma.
Okay na.
Kaya niya yan, kaya niya.
Please lang po, manalig sa Panginoon na sa dadakilang Ama, no?
Para mawala na.
Okay na. Madam. Okay. Umpisa na tayo, ha? Pikit. Saint Verbum, Caro Factum, is designum, Crosses D N M X, Nostres, Liberanos Noster. In nomine Patris Spiritus Sancte. Amen. Kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Inuulit ko, kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos.
Aray ko, Diyos ko po, nanay ko.
Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Pactum, tigabit, pigatum. Puh!
Oh, ay, Diyos ko. Oh,
Kaya? Hindi.
Kaya niya yan, kaya niya.
Rexum. Puh! Huwag mumulat, huwag mumulat.
Kaya niya yan, kaya niya.
Ikaw muna, pikit ka.
Kaya niya yan.
Pwede ba kayong gamitin? Isa sa inyo?
May blood ako. Nagto two hundred yung dugo ko.
Pwede ba? Ikaw.
Hmm.
Sete.
Hindi na lang pwede.
Gamitin natin isa sa inyo.
May sakit ko sa puso eh.
Sana ikaw daw.
Ayoko. Ikaw na.
Dali na. Ang sakit-sakit eh.
Para umat, dali na para matapos na tayo.
Ikaw na, te!
Hindi, ikaw nga yung inano niya eh.
Tanggalin ko na lang to. Babaklasin ko na lang.
Dali na ta.
Hindi natin makakausap yung ano.
Ano, sandali lang, tanungin ko muna kung ano mangyari kasi high blood na ako kahit
Dali na.
Ay, hindi yung pwede sa inyo pag high blood po.
mangyari.
Baka mapano ka, makasuhan niyo ako.
Dali na. Ay, Diyos ko.
Ito may sakit sa puso, hindi kasi pwede.
Sakit na.
Bata, pwede?
Hindi.
Hindi, pwede daw ang bata. Hindi na pa, oh, nasasaktan siya sandali, parang saglit lang.
Dali. Dali, dali na.
Ganito na lang, baklasin ko.
Si ate na nga lang.
Baklasin ko muna to, tapos mag-usap-usap kayo. Na?
Ay.
Mabulatin.
Huwag po mumulat.
Wag daw muna.
Oh, aray. Ay, Diyos ko. Ay.
Hindi na siya makaupo.
Hmm.
Pero ito
Iuupo. Iuupo lang. Lalagyan mo.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, Diyos ko.
Huwag po, huwag po mumulat, ha.
Aray ko! Ah!
Rexum.
Ay!
Puh!
Ay!
Huwag, huwag po mumulat.
Aray ko! Ah! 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 Mm. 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 Aray ko, aray ko! Aray! Aray! Aray ko, Diyos ko po, nanay ko.
Umiinit na po ito. Lalo po umiinit.
Ay! Aray ko! Aray ko!
Lalo po umiinit.
Aray ko! Aray ko! Ay, aray ko, nanay. Mm. Ah! Ah! Oh! Aray! Aray ko! Ay!
Pwede ka makausap?
Ay!
Pwede ka makausap?
Ay!
Ha?
Mm. Aray ko!
Pwede ka makausap?
Ah!
Babaklasin mo nilagay mo rito.
Aray ko!
Ah, Rexum.
Ah!
Puh!
Aray ko! Ano ba yan? Ay, Diyos ko! Ano ba yan?
Rexum.
Aray ko!
Alimatam kontra Besdam.
Aray ko! Ay, aray ko! Diyos ko po, nanay ko! Aray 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 ko!
Isa na lang po, isa na lang.
Aray ko! Aray ko!
Iniigop po kasi ng papel tong ano eh.
Ay, nanginginig na ako, ako, Diyos ko. Ay, ay, aray ko, nanginginig na ako, Diyos ko po.
Ah. Saan yung tubig may asin?
Ay, ay, Diyos ko.
Painumin niyo muna.
Ay.
Painumin niyo muna po.
Mama, ano pa yung straw?
Nasa yung straw?
Sige, titingnan na natin kung anong mangyayari mamaya.
Yung nasa baso, pwede na ba siya mamulat?
Pwede, mulat mo na, mulat mo na.
Ay,
Inom ka muna, ma.
sandali, sandali lang. Mm, mm.
Kasi itong papel na to, yung inilagay sa'yo, inihigop nito. Kaya lang, hindi natin makakausap, kailangan isa sa inyo ang sasacrifice. Para malaman natin kung sino siya. Sige, painom niyo muna po.
Tubig dyan sa ba? Tinanggal mo na. Mama po, mama, mama po.
Okay na po. Pwede na. Isang paa na lang po eh. Okay na po. Sige.
Saglit lang daw ako.
Okay. Okay na. Pwede na po siya.
Para matanggal na po.
Pray ka lang na.
Ay, ako, Diyos ko. Oh, Diyos ko, Diyos ko.
Sige po, konti na lang.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Konti na lang po.
Aray ko, aray ko, aray ko, Diyos ko. Nanay ko na.
Uminit.
Oo.
Nagbabaga na po. Sige po.
Oo.
Puh!
Aray ko. Oh. Aray, aray. Ay. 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 Sakit. Oh, oh. Aray ko, Diyos ko po. Diyos ko.
May lubigan dito. Lubigan.
Wala.
Ano mo? Ano kayo ng lubigan, no? Ipainom sa kanya.
Ah, ah, ah. Aray, sa, aray ko po, nanay ko, aray ko. Aray ko, napapaso na yung ako. Diyos ko po, nanay ko.
Sige po, tiis lang po, tiis lang. Hindi ko po masyado dinidiin.
Diin na nga eh.
Hindi po, yan po, dalawang daliri lang ano ko.
Aray ko! Oh, pa ako. Oh, pa ako. Pa ako. Ko. Aray ko!
Ano, ano na? Ay, ako, Diyos ko po.
Tingnan mo pang tubig. Paubos.
Okay na po. Ubusin mo na ito. Teka lang, magpahinga muna sandali. Wait lang. Wait lang. Unti, unti, unti muna.
Yan.
Inom ka tubig.